Let's get real about John 5 verse 39. Jesus is dropping a bombshell on the religious folks. He says, "Search the scriptures, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me." Here's the deal. People back then, and honestly a lot of us now, thought that if they just studied the Bible hard enough, did all the right religious stuff, they'd earn eternal life. But Jesus flips the script. He's saying, you're missing the whole point. The scriptures aren't a checklist to get you into heaven, they're a giant neon sign pointing straight at me. It's not about chasing after eternal life for your own sake, or using the Bible to get blessings for yourself. The whole Bible from Genesis to Revelation is about Jesus. Every prophecy, every story, every law, every miracle, every shadow, every symbol, all of it is screaming, "Get Jesus. He's the one." Without a real relationship with Jesus, all the Bible knowledge in the world won't save you. You need him. That's the only way in. So next time you open your Bible, don't just look for rules or secrets to a better life. Look for Jesus. He's the center, the purpose, the heartbeat of it all. Amen. Search the scriptures, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. John 5, verse 39, KJV.
Magpapatotoo tayo tungkol sa Juan 5:39. Malaking balita ang ibinabagsak ni Jesus sa mga relihiyosong tao. Sabi niya, "Saliksikin ninyo ang mga kasulatan, sapagkat sa mga ito ay inyong iniisip na mayroon kayong buhay na walang hanggan. At ang mga ito ay nagpapatotoo tungkol sa akin." Narito ang kasunduan ang mga tao noon at sa totoo lang, marami sa atin ngayon ay nag-iisip na kung mag-aaral lang sila ng gusto ng Biblia, gagawin ang lahat ng tamang relihiyosong bagay, makakamit nila ang buhay na walang hanggan. Pero binabaliktad ni Jesus ang sitwasyon. Sinasabi niya, hindi mo naiintindihan ang buong punto. Ang mga banal na kasulatan ay hindi isang listahan na susuriin para makapasok ka sa langit. Ang mga ito ay isang malaking neon sign na nakaturo mismo sa akin. Hindi ito tungkol sa paghabol sa walang hanggang buhay para sa sarili mo o paggamit ng Biblia para makakuha ng mapapagpapala para sa sarili mo.
Ang buong Biblia, mula Genesis hanggang Apokalipsis, ay tungkol kay Jesus. Bawat propesya, bawat kwento, bawat batas, bawat himala, bawat anino, bawat simbolo, lahat ng ito ay sumisigaw, tingnan mo si Jesus, siya ang isa. Kung walang tunay na relasyon kay Jesus, hindi ka maililigtas ng lahat ng kaalaman sa Biblia sa mundo. Kailangan mo siya, iyan lang ang paraan para makapasok. Kaya sa susunod na buksan mo ang iyong Biblia, huwag lang maghanap ng mga patakaran o mga lihim para sa mas magandang buhay. Hanapin si Jesus. Siya ang sentro, ang layunin, ang tibok ng puso ng lahat. Amen! Saliksikin ninyo ang mga kasulatan, sapagkat sa kanila'y inyong iniisip na mayroon kayong buhay na walang hanggan. At ang mga ito ay siyang nagpapatotoo tungkol sa akin. Juan 5, talata 39 KJV. Kaya sa susunod na buksan mo ang iyong Biblia, huwag lang maghanap ng mga patakaran o mga lihim para sa mas magandang buhay. Hanapin si Jesus. Siya ang sentro, ang layunin, ang tibok ng puso ng lahat. Amen.